Viral ngayon sa social media ang Kapuso actress na kakapanganak lamang. Inamin niya na siya ay na-diagnose ng kakaibang karamdaman. Mga karamdaman na nararamdaman ng mga kakapanganak lamang na mga babae. Na C S or cesarean section pala ang Kapuso actress, kaya magpahanggang ngayon ay nakakaramdam pa rin siya ng sakit at kirot sa bahagi ng kanyang katawan kung saan dinaanan ng hiwa. Halos hindi raw siya makasuklay, hindi makakain at halos hindi rin siya makaligo. Halos hindi niya na raw makilala ang kanyang sarili. Handa na ba kayong kilalanin ang Kapuso actress na ito? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Ako nga pala si Cherry at ito ang Viral Trendz.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as.
Kagaya ng ibang mga mommies, hindi nakatakas makaramdam ng postpartum anxiety ang Kapuso actress na si Kris Bernal. Sa Fast Talk with Boy Abunda ay ibinahagi ni Kris Bernal ang kanyang karanasan bilang isang first-time mommy. Naging emotional si Kris habang ibinabahagi niya ito kay Tito Boy Abunda. Ayon kay Kris ay marami siyang nadiscover tungkol sa kanyang sarili. Ngayon lang niya natuklasan kaya nag-a-adjust talaga siya bilang isang first-time mom. At kasabay niyan ay ibinahagi niya na nadiskubre niya at na-diagnose siya ng postpartum anxiety. Sinabi pa ni Kris na nahirapan raw siya at nafe-feel niya na parang bagong tao raw siya. I could no longer recognize myself, ang sabi pa ni Kris. Paliwanag pa ni Kris na the things that I used to love ay nawala na. Sinabi pa niyang, I'm loving myself now, pero parang may hinahanap pa raw siya sa dati niyang sarili. Nasa phase pa raw siya na dinidiscover niya ang bagong siya or bagong ako. Patuloy pa niya, nagugulat pa rin ako sa ginagawa ko ngayon. Na kaya ko pala to, ganito pala to. It's not easy. Nagkaroon ako ng postpartum anxiety. I was diagnosed kasi nahirapan talaga ako to adjust pagbubunyag pa ni Kris. Pero ayon sa kanya, siya ay nasa process of recovery at nilinaw rin niya na ang pagiging ina ay isa pa ring best thing na nangyari sa kanya.
So far, it's getting better. Okay naman because sinishare ko sa inyo kung paano ako nahihirapan. Dagdag niya na it doesn't mean na I am not grateful of myself. Or hindi ko gusto itong journey na ito. Ito yung pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Pero hindi natin maiiwasan na may mga pinagdadaanan na mga postpartum anxiety. Sinabi rin ni Kris na maraming nagbago sa kanyang mga routine, lalo na pagdating sa pag-aalaga sa kanyang sarili. Magsuklay, kumain, maligo. Sinabi pa niyang, yung skincare ko ay wala na. Nakalimutan ko na na I was in cesarean section. Grabe yung pain, yung recovery, parang ang tagal-tagal. Nahihirapan talaga ako, ang lahad pa ng aktres. Pagbabahagi pa niya, everything stopped. I stopped vlogging. Yung social media ko, wala na ka nang halos makita. Kasi nagbago talaga yung mundo ko. Bagamat, marami siyang hirap na pinagdadaanan ngayon. Sinabi niyang priceless ang mga sakripisyo niyang ginagawa para lamang sa kanyang anak. Yung high syempre ng baby ko, kahit na walang tulog. Yung alam mong nandyan lang siya sa tabi mo. May baby ka. Yung blessed ka with a child. Kasi not everyone nabe-bless ng ganito. Yung iba, wala ngang anak. Kaya, very thankful raw talaga si Kris.
Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng videong ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang videong ito. At para naman lagi kang ma-notify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang I button sa videong ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panoorin. Kaya dito na kayo sa Viral Trendz kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyong mga iniidolong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trendz.